Dapat patumba. Yan. Nakahuli tayong labahita. Oh, laki oh. Oh. Laki. Dito lang yan sa F1. Yan oh, sa unahan maraming namimingwit doon.
Yan?
Laki. Ito na yung mga nahuli namin. Yan. Oh. May pakol, kanuping, talakitok. <laughs> Muntik nga tangayin ah. Ah. Pauwi na kami. So hinarang kami nito ng dalawa oh. Hinarang kami ng dalawa. Gusto magpahuli. Ayan oh. Dalawang piraso. Pagi dito, nasa tabihan lang. <laughs> Pasyalan kasi ito dito. Doon sa dulo pwedeng mamingwit. Tara na. Nakapag-vlog pa. Ayan na. Uwi na kami. Meron. Bakasyon na yan. Huling pamingwit na lang namin ito ngayon. Bakasyon na siya. Tara tayo dito ng bangus. Ano yung bangus ito? Ah, wala na. Ito lang yung bangus. Pasyalan yan. Hanggang doon. Oh. Uy. Delikado pumasok yan. Ayan na yung mga nahuli namin. Ayan o, talakitok, dalawa. Tapos, labahita. Oh, laki oh. Tapos may mga pakol. Yan, pang-ihaw. Mag-ihaw tayo mamaya. Ayan o, pakol. Iba-ibang mukha ng pakol ah. Oh. Tapos may kanuping. Ito mga isdang bato oh. Buhay pa yung pakol oh. Oh. Ha? Nagkitoy-kitoy pa. <laughs> Lah. Buhay pa oh. Laki ng labahita oh.
Muntik na tangayin yung rod ko. Ihaw yan, masarap yan. Ang dami. Ang pang ulam na naman ng pobre. Oh, kanuping oh. Ang ganda ng kanuping. Oh, diba? Dami. Sus. Ihaw kaya ako. Ihaw ako. Ang dami oh.
This ain't over. You know that.